Ayan, good morning mga Manong Friends. Ayan, kung napapansin nyo, may mga ilaw pa. Ang oras po ngayon ay 3:30. So papunta tayo ng Riyadh. Sa hindi nakakaalam, ipinapakita ko lang sa inyo yung buhay ko, kung gaano ako kabisi. Kaya pasensya na kung hindi ako makapag-reply kaagad sa inyo. So pag may time talagang dumadalaw ako. At ito na nga, papunta na tayong Riyadh. At yun, ang truck natin nandoon. Abangan na lang ang kaganapan.
Ay, kamag-anak kayo. Shout out, ay, suportahan nyo, Manong Obet Rosales vlog. Yan, sa mga kasuwerd dyan. Sa lahat ng mga taga-Saudi, kahit mga Arabo na rin. Pag ano, subscribe na.
Ayan mga Manong Friends, nakikita nyo kung sino yung kasama ko.
Yun.
Ito, hindi ko na siya pinapanood. Talagang andito na ako ngayon sa Bukana. Ayan.
City. Welcome po dito sa Bukana. Sana ma-enjoy nyo ang karagatan ng Bukana. Welcome dito sa Mahiwagang Bukana. <laughs> Ayan.
Ayan, salamat. Salamat, idol.
Sige po. Ano ko rin kayo dito, sama ko kayo sa vlog ko.
Sige po. At ito na nga mga Manong Friends, maliwanag na. At mabuti na lang hindi pa napunggal tong cover ng makina ng piso na maliit. May mabait na bumubusina at nag-ilaw-ilaw sa akin, so napansin ko naman kaya bumaba ako. So salamat sa iyo, buddy. At yun na nga mga Manong Friends, nandito na tayo sa parking. Inabot na naman tayo ng gutom. Ang una kong sasabihin, wala akong ligo. <laughs> Hindi na ako naligo, mamaya na lang pagdating sa Riyadh, pagkababa, tapos magkarga, pahinga konti, doon ako maliligo. Kasi malamig yung tubig sa Riyadh, dito sa amin sa Dammam, napakainit. So kakain lang tayo. Yan yung aking paboritong kainan. Pulang-pula yung mata ko ah. Halatang inaantok na. Inaantay ko lang yung pagkain ko mga Manong Friends. Tapos pagkatapos kain, i-edit ko to. Tapos i-upload ko kaagad. Para habang nag-i-edit makapahinga ng konti. Sabay takbo na naman. Tapos yung kabuuan ng video na to ay upload ko na lang sa YouTube. Kasi nanghina ako sa YouTube, hindi na ako masyadong nakapag-upload. Wala akong ina-upload na maganda. Kumbaga puro ano-ano na lang. Hindi katulad dati. Nakapokus ako sa YouTube. Ngayon dito ako nakapokus. Kasi parang mas mabilis dito ang ano eh, Sabihin na natin pera. Pero hindi naman ganun kalakas. Pero meron siyempre. Sa YouTube kasi hindi ako ganun ka ano eh. Hindi tayo ano doon eh. Hindi tayo pinagpala. <laughs> So yun lang, nandyan na yung order ko. Mamaya-maya konti upload ko to. At yung kinakainan ko mga manong friends, gusto niya sumama daw. Lazim kalam.
Kalam English man.
Ma fi muskila Arabic rakib. Ada bas? Kalas, kalas. Bye.
Hello, hello my friend, hello my friend. Like this means follow, like.
Thank you, my friend.
Hey, shout out sa tanang mga hot mamas diha. It's your boy, Jano.
RBW Records.
Let's go!
Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisan og minyo na hubag lang gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag nakaanak na lamion gihapon siya.
Yeah.
Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag minyo na mura pa og dalaga.
At yun na nga mga manong friends, no, nakapagbaba na ako. At ito nakapila ako, ayan oh. Pila ako para sa diesel. At mamaya-maya magkarga tayo ng dalawang pick up. Ayan, ang layo ko pa sa dulo. Ayun, oh, nandoon yung kargahan. Inantay namin dumating yung diesel tanker. At ngayon na nga, nandito na ako sa rampahan ng high bed. At yung katabi ko ay low bed na may karga ding cooler. Pero siya nagbababa. So, galing yan sa site, yung crane na yan. At dito inuwi na sa workshop namin sa main dito sa Riyadh. May baksil yung kinargahan. Dito tayo galing yan. Inatras natin dyan sa dulo na yan. Lumusot tayo dyan. At yan na nga po mga manong friends, mayroon tayong backload, dalawang pick up na brand new.
At yun na nga po, habang nakaparada ako dito, nag-message sa WhatsApp yung boss ko na meron pang 5 generator na maliit lang naman. At dito ko na po tapusin ang aking vlog. Dahil nasa parking na ako, ayan, maliligo na talaga ako.